Action.
Flash report po mga kapuso, naplatan po ang isang taxi dito po sa may EDSA.
Bali, nasa na tayo, sir? EDSA.
Ubaw, ano,
Lagpas na po kasi kami ng Cubao. Ito po, nag-aayos po kami ng sakyan. Ayan po. Yung kanang likurang gulong po, ayan, medyo tapos na po. Yung isa po, nagdi-dispatch, ano yun po.
dispatcher.
Sige, huwag ka lalabas dyan, ha. Dito ka na. Bilis, sige, hindi andar yan, nakakambyo yan.
Ayun na po, masasaksihan niyo po ang isang tensyon na nagaganap. Ayan po, naglilipatan na po.
Kaya ka na sumakay ka, para mo muna sila.
At up. Po, up, ang dispatcher.
Sa likod, sa likod. Tagahawi po ng mga sasakyan. <laughs>
Hawiboys po yan mga kapuso.
Hawi, yeah. Bigyan ka na namin ng dos.
Sakay, sakay, sakay. Sakay na po, sakay na.
Sakay, sakay na po, sakay na po.
At ito po. At ito po si Atan ng Gugula. <laughs>
Okay.
Okay.